Dito na kami sa ano, lo, sa loob ng eroplano.
Cebu Pacific from Dubai.
<laughs> Cebu Pacific.
Go to the Manila.
And then sakay ulit papuntang Davao.
Si ate sasakay ulit.
<laughs> Ganyan talaga ang buhay.
To kindly safeguard all those items, especially hard objects such as flasks, tumblers, and electronic devices inside your bags before stowing it in the overhead bin compartment.
Oo, pag wala, dito ka. Kasi parang ano na eh. Parang madami.
Pa, dito na kami sa Himpapawid.
Naka-airplane mode ko.
Ang sarap ng feeling na uh, paakyat na ang eroplano.
Pag-airplane mode.
Excited na hindi mo maintindihan ang masaya, excited na makita mo ang mga anak at mga kapatid. Super excited talaga. Ito ang view sa ibabaw. Sa Dubai pa ito, pa, paakyat pa ang eroplano. Ang ganda ng view. Grabe. Sobrang ganda. Ito na, pababa na kami. Sa Manila na kami. Ito, pababa na. Sarap ng feeling. Sobrang excited. Dito na kami sa immigration sa Maynila.
Dito ako, para yung passport.
At ito na, dito na ako sa Airport Davao. Palabas na ako. Sobrang excited. Makita ko na mga anak ko.
Tanan ni siya, di mo butang diha. So maigo lang ha. Akanang mahurot lang. Na-charge og di mahurot. Ay, dili na. Ma. Doon na na. Ha? Na-charge dili hotdog. Kailangan hurot kani. Di ba? Akong pasabot kung dili hotdog na charge.
Pwede, pwede pa dugangan na mag-isa dito?
Ay, para ka.